Tingnan mo, kuya mo, walang trabaho, walang pinag-aralan. Tingnan mo, may perang dala. Nagnakaw nga, pero pera naman.
Ano ka? Naghahanap ka ba ng trabaho?
Opo.
O, sakto-sakto. Kailangan natin ng tindera. Pinalis mo eh.
Eh sana may matino ka ring trabaho, hindi yung ako lang laging inaasahan nyo dito.
Eh yun na nga, hindi nga ako nakapag-aral. Sino kukuha sa akin ng trabaho?
Halika, mamang pulis. Pasok dito.
Kunin mo pa rin yan.
Balik ko
May nakapasok na magnanakaw dito sa shop namin.
Huh?
Itong dalawang to?
Itong dalawang to magnanakaw pumasok sa shop namin na walang tao.
Paano ba yan? Paano ako makakahanap nito?
Hanap ng ano? Ba't nandito ka? Di ba may pasok ka?
Ate kasi naghahanap ako ng trabaho eh.
Para?
Bagong trabaho.
Bakit? Ayaw mo na dun sa company mo?
Hindi naman kasi tinanggal na yung lahat ng empleyado. Magsasara na yung company.
Eh paano yan? Alam mo di ba na ikaw lang inaasahan namin dahil ikaw lang yung nakapagtapos. So ngayon, magrereklamo ka?
Hindi naman ako nagre-reklamo kaya nga naghahanap ako agad ng bagong malilipatan.
Sos, Eden. Sa'yo-sa'yo lang ata yun eh. Siguro hindi pa nagsarado yung company mo, no? Sa'yo lang na hindi ka makapagdala ng pera sa atin, no?
Hindi ah. Kahit ipakita ko po sa yung letter na sinend sa amin.
Kayang-kaya mong gawin yun. Kayang-kaya mo i-edit. Total, magaling ka naman sa computer. Eh kami wala kaming alam.
Ate naman.
O, ito na pala yung kuya mo eh.
May nanakaw na naman akong bike. Ang ganda, ano?
Ang ganda, mamahalin na.
Mabebenta ko to baka bukas.
Tingnan mo, kuya mo, walang trabaho, walang pinag-aralan. Tingnan mo, may perang dala. Nagnakaw nga, pero pera naman.
Eh kuya, masama yung ginagawa mo. Ilang beses mo na yung ginawa.
O bakit? Nakakatulong naman to sa atin ah. Ikaw, minsan nakakahingi ka ng pamasahe sa akin pag nakakabenta ako ng bike.
Pero kuya, sana baguhin mo na yung buhay mo.
Eh wala akong ibang alam na trabaho. Alam mo, ikaw yung pinag-aral ng nanay natin para tulungan mo kami paglaki natin.
Uy, tamang-tama. Ang daming bago dito.
Ay, Diyos ko, Manilyn.
Pang-apply ko.
Ano, nasaan yung mga ibang items dito? Ba't nawawala?
Madam, nandyan lang po yun. Hindi naman po nawawala yung mga items dito. Tsaka po, kung wala po akong benta ngayon, sadyang mahina po talaga yung online selling ngayon.
Paanong mahina? Eh, ang laki ng benta ng kabila. Tapos sa'yo, konti lang, no? Ang daming nawawalang items dyan. Yung bag, yung sapatos, yung jackets dito. Ikaw magnanakaw ka rin, eh, no?
Andiyan naman po yung mga sapatos at saka yung mga bag. Wala po akong magagawa kung mahina yung live selling natin.
Huwag mo akong rarasunan ng ganyan. Lumayas ka kung ayaw magpapulis kita.
Oh.
Layas! Napaka... Ay, Diyos ko na.
Anong nangyari dito? Ba't ang ingay?
Eh kasi paano yung kinuha mo tindera? Nagnakaw, ang daming items na wala. Tapos walang benta.
Paano nangyari? Paano yung wala tayong tindera dito? Alam mo, kailangan natin yung business na to.
Ay, huwag mo akong tanungin.
Ay, Ma'am, excuse me po. Mawalang galang na po. Naghahanap kayo ng bagong tindera? Okay na okay po ako. Mag-a-apply ako.
Ikaw mag-a-apply? Sa tingin mo, ano ka?
Teka, iha, naghahanap ka ba ng trabaho?
Opo.
O, sakto-sakto. Kailangan natin ng tindera. Pinalis mo eh.
Ito? Pagkakatiwalaan mo tong ganitong mukha, tingnan mo para magnanakaw yan.
Mukhang di ako magnanakaw, ma'am.
Masipag naman.
Naghahanap talaga akong trabaho eh.
O tingnan mo, sumasagot na, hindi pa nga hired.
Bigyan natin ng chance. Bigyan natin ng chance. Paano mo naman maano yung tao kapag hindi natin nakikita yung performance niya? Sige na, bukas, mag-start ka bukas.
Sige po, sir. Thank you po.
Bukas mag-start na yan.
Kuya, natanggap na ako.
Oh.
May trabaho na ako.
Talaga? Oh, saan naman?
Diyan lang, online seller ako.
Di ayos.
Kasi narinig ko yung dun na yung babae dun na tindera, aalis na daw. So, nagtry lang ako dun. Baka pwede akong matanggap. Eh, ayun naman, okay naman. Tsaka yung babae dun medyo maldita. Pero yung asawang lalaki, okay.
Ayos. Galingan mo dun para meron tayong panggastos.
Pero ko,
Gastos saan?
Ha?
Anong gastos?
Ito, si Bunso, meron na daw trabahong makukuha eh.
Hindi mas maganda.
eh, baka naman kuya, itong mga ninakaw mo, eh, pwede mo nang ibalik dun sa dati.
Kung bakit naman pati yung mga ninakaw ko, papakailaman mo?
Kuya, maghahanap tayo ng matinong trabaho para makakita tayo ng matinong pera din.
Sa itsura kong to, wala nang tatanggap sa akin matino na trabaho.
Di.
Pag nanakaw lang ang alam ko.
Eh, yun kasi yung nakatatak sa utak mo. Eh sana kung yung utak mo hindi makitid, eh sana may matino ka ding trabaho, hindi yung ako lang laging inaasahan nyo dito.
Eh yun na nga, hindi nga ako nakapag-aral. Sino kukuha sa akin ng trabaho?
So, Eden, ang aga mo ah.
Ay, good morning, sir.
Good morning, ang aga mo ngayon. Sipag ah.
Eh kasi kailangan kong ihanda lahat ng gagamitin para sa online selling mamaya eh. Kaya inagahan ko na po ngayon.
Actually, mabilis lang naman ang trabaho dito. Mag-entertain ka lang ng customer. Tapos, benta. Benta tayo. More on benta tayo. Ha, kailangan natin habulin yung sales natin.
Ako, sige po, walang problema po. Pagtsatsagaan ko po.
Kapal na mukha mo, no? Pumasok ka pa talaga. Napaka-assuming mo.
Hindi, maaga nga pumasok eh. Sabi ko sa'yo, pagkatiwalaan to eh.
Pagkatiwalaan. Ito?
Kailangan natin yan sa business natin. Kailangan natin yan.
Ito? Makakabenta? O baka yung sarili niya ibibenta niya?
Eh ma'am, kailangan ko po talaga ng trabaho tsaka sisikapin ko naman na makatulong din sa negosyo niyo eh.
Ay, siguraduhin mo lang talaga makakatulong. Baka kasi hindi ka makatulong, magnakaw ka pa eh. Kasi yung mukha mo, oh, mukha ka magnanakaw.
Hindi na. Huwag mo
Ang baba naman ng tingin niyo sa akin.
nang anuhin yan.
Ikaw pinagtatanggol mo pa to eh. Sino bang asawa mo dito, di ba ako?
Siyempre, kailangan natin ano, sige na, magtrabaho ka na. Magtrabaho ka na.
Sige po, sir.
Huwag mo na pansinin si mama.
Thank you po.
Okay?
Okay po.
Ayusin mo ah.
Puro to bagong items namin. Tsaka, ito lahat, hindi ka magsisisi dyan. Puro yung original. So ano ma'am, anong decision mo? Kukuha ka ba o...
Actually, konti lang ang kukunin ko sana eh. Kaso ang galing mong magbenta. Sige, kukuha na akong isang sako.
So ano? Oh, ayan. Ayan ma'am, bibigyan kita ng discount kasi isang sakong binili mo.
Tsaka pag nagustuhan na ng mga customer ko sa online, dadagdagan ko pa ng ilang sako.
Mhm. Yan, ang galing naman. Thank you so much, ma'am, ha? O sige po, ipapa-pack ko na yung ano mo.
Oh, i-ready mo na yung isang sako ah.
Sure po. Sige po, punta tayo doon para makita mo.
Ah, sige.
Ma'am Ethel, ito po yung sinasabi ko sa inyo, mga jackets na puro original at saka good quality po talaga. Lahat ito.
Alam mo, actually, hindi naman sana ako talaga bibili at kukuha. Dahil na-convince mo ako, mag-inquire lang sana ako. Sige, bigyan mo ako ng 3 sako.
Ay, sige po, ma'am.
Tapos, lahat to, pati mga jacket na yun, kukunin ko na rin lahat kasi malakas sa akin ang jacket eh, ha?
Ano? O sige po, lahat to ipapadala ko na rin po sa inyo.
Mm.
Alam mo, ang galing-galing mo talaga, Aiden.
Ay, thank you po, ma'am.
Regular customer na ako dito at talaga namang na-convince mo ako. At lahat ng mga item niyo dito, sobrang ganda. At kailangan ko na itong mga to dahil magtatayo na ako ng branch sa Batangas. So gagawin ko na kayong supplier sa aking branch.
Wow! Congrats po! Talaga po!
Yes.
So, bulto-bulto na yung o-orderin niyo sa amin.
Yes, truck-truck na ang kukunin kong supply sa inyo.
Ay, ang galing naman. Thank you so much, ma'am.
Ayan.
May good news ako sa'yo. Ang galing mo, ang galing mo.
Thank you, sir.
Yung kita natin, yung target natin sa isang buwan, nakuha mo isang araw. Dahil dyan, may bonus ka sa akin. May bonus ka sa akin dahil dyan.
Talaga po! Ang galing naman!
Ano? Tama ba yung narinig ko? Bonus?
Ang daming benta eh. Di ba, ang target natin ng isang buwan, nakuha ng isang araw.
Oh, ano naman?
May bagong kliyente tayo sa Batangas.
Ano na ang pakialam ko dyan? Ilang araw pa ito nagtatrabaho, bibigyan mo ng bonus agad? Ano to? Paliwanag mo nga, Aiden. Anong ginagawa mo?
Eh, ma'am, kasi po, na-convince ko po yung mga customers nyo na dating ayaw na dito, kaya dito na sila <laughs> magiging regular natin na.
Ano? Na-convince yung mga customer. Wait lang. Na-convince yung mga customer, eh yung asawa ko kino-convince mo.
Di po, ma'am.
Wag,
Hindi mo lang kino-convince, inaakit mo lang. Yung totoo, ano?
ikaw talaga ang dumi ng iniisip mo.
Hindi madumi. Yun ang nakikita ko. Nung isang araw ka pa eh.
Swerte nga sa atin yan eh. Ang laki ng benta natin oh. Sige na, wag mo na pansinin si ma'am.
Hindi!
Sige.
Sige na, magtrabaho ka na. Tara na.
Tay, tapos ha? Kalat, kalat.
Ma'am, good evening po.
Sino kayo?
Kapatid po kami ni Eden. Dito po ba nagtatrabaho si Eden?
Ah, kapatid kayo ni Eden.
Opo. Actually po, binibisita po namin si Eden. Wala po ata siya.
Okay, kapatid pala kayo ni Eden. Wala siya ngayon. Ang habilin niya sa akin, Kuha lang daw kayo dyan ng kahit na anong gusto nyo at ilan. Kuha lang kayo dyan, ha?
Kukuha po kami?
Yes!
Dito?
Oo, kuha lang kayo. Basta kuha lang kayo dyan. Si Eden ang bahala sa inyo.
Eh,
Wala po kaming pera eh.
wala kaming pera eh.
Adi, basta si Eden ang bahala sa inyo. Basta kunin niyo yung lahat ng gusto niyo dyan. Kahit anong makita niyo dyan, matipuan niyo dyan. Kunin niyo lang.
Madam,
Talaga po?
Mm-mm.
eh, una, mamahalin to eh.
Kaya nga.
Hindi. Sige na.
Baka walang sweldo si Bunso.
Hindi. Kuha lang kayo dyan, ha? Alis muna ako. Saglit lang.
Sabi niyan, madam ah.
Oo, basta kuha lang kayo na anong gusto niyo dyan, ha? Pili lang, pili lang. Okay?
Hindi ko kunin mo.
Ganda to.
Ha? Pau, ilan nakuha mo?
Ito, gustong-gusto ko itong mga ganitong t-shirt eh.
Okay na siguro to.
Ikaw?
Baka walang pambayad si Bunso.
Wala, mga branded pa naman lahat.
Kaya nga eh.
Pero sabi naman ni Madam eh, na kuha lang daw tayo, sabi ni Bunso.
Talaga, baka mapagalitan tayo.
Baka may commission. Okay na yan.
Ha? Ito pa isa pula.
Halika, mamang pulis.
Ito, oh.
Pasok dito.
Kukunin mo pa rin yan?
May nakapasok
Balik ko na lang.
Ako na lang.
na magnanakaw dito sa shop namin.
Ha?
Itong dalawang to?
Itong dalawang to, magnanakaw, pumasok sa shop namin na walang tao.
Anong magnanakaw?
Ay!
Magnanakaw kayo?
Hindi po totoo yan, sir!
May babae kayo dyan?
Wala po.
Sabi naman kasi ni Madam eh, kumuha kami ng kahit ano. Sinabi daw ni Eden.
Ay, wala akong sinasabing ganyan. Nagsisinungaling to, mamang pulis, nagsisinungaling ang
Madam,
Sir,
dalawang yan.
Huwag na kayo magsinungaling.
balik na lang po.
ikaw nagsabi.
Ano?
Anong sinabi ko?
Sabi,
Na kumuha kami. Si Eden magbabayad.
Ay! Ay, alam ko na kung sinong may pakana nito. Kapatid nilang si Eden, na magnakaw sila dito. Pinapasok yan ditong dalawa.
Nasaan yung kapatid nyo?
hindi po totoo yan.
Oh.
Ah, sa presinto na kayo magpaliwanag. Tara, tara!
Anong kaguluhan to? Ba't ang ingay-ingay?
Ate, kuya.
Yung amo mo, pinapahuli kami.
Mama, ano to? Set up to?
Yan! Kasali yan! Yang babae yung nag-set up dito. Kunwari, nag-apply, nagtrabaho dito. Yun pala, siniset up niya. Magnakaw dito! Magnanakaw yung tatlong yan!
Mama, hirap kami pero hindi kami magnanakaw. Grabe ka naman sa amin.
Yan ang kapatid!
Hindi, hindi, hindi.
Boss!
Makinig kayo sa akin, hindi totoo yan. Kasi dinutusan kami ni Madam na kumuha ng damit. Sabi niya, kahit ano daw, kahit ilan yung piliin namin.
Kaya nga.
Wala akong sinasabing ganyan. Wag na wag kayong magsisinungaling.
Madam, di kami nagsisinungaling. Sinabi mo sa amin, inutos sa'yo ni Eden na kumuha kami ng damit.
Wala akong sinabing ganun, te.
Tapos ngayon, pagbibintangan mo kaming magnanakaw?
Naku, mamang pulis, wag na wag kayong maniwala sa tatlong yan.
Sir, wala akong sinabing ganun sa kapatid ko. Hindi ko yun magagawa. Nandito ako para magtrabaho ng matino, hindi para magnakaw.
Yang tatlong yan, sinungaling at mananakaw.
Tara, tara, tara na.
Hindi, hindi.
Hulihin mo yung tatlong yan!
Sandali lang. Han!
Mama!
Hindi ko pwedeng palisin si Eden!
Mama!
Bakit? Bakit hindi pwede palisin yung babaeng yan?
Siya yung bagong business partner ko!
Business partner o kabit?
Anong kabit sinasabi mo? Siya ang ginawa kong business partner kasi ang sipag-sipag niya. Ang laki ng benta last time. Yung target natin isang buwan, nakuha niya isang araw lang.
Wala akong pakialam! Hulihin mo na yan! Palisin mo na yan!
Boss! Boss!
Halika kayo.
Wag, wag. Kasi sa totoo lang, alam mo, Kaya tayo nawawala ng mahina yung benta natin dito. Kasi inutusan mo yung mga tindera natin na magnakaw.
Anong pinagsasabi mo magnakaw?
Nakita ko lahat sa CCTV eh. Sa totoo, ikaw ang magnanakaw. Hindi sila.
Ako ang asawa mo, akong pinagbibintangan mo magnanakaw?
Mama Police, boss, hulihin niyo siya. Kung kailangan niyo pruweba, meron ako dyan. Bibigay ko sa iyo yung tape.
Sige, titingnan ko yun, imbestigahan ko yan ha. Pero sa ngayon, huhulihin ko muna yung asawa mo.
Hulihin niyo yan!
Halika na, ma'am.
Kawatan! Eden, pagpasensya niyo yung asawa ko ha.
Sir.
Eh, mainit lang ulo nun. Sino sila?
Okay. Ay, mga kapatid ko nga pala, si Badir at saka si Ate Pao.
Magandang hapon sa inyo.
Hello po.
Magandang hapon po.
Alam niyo, ang sipag ng kapatid niya. Sa totoo lang, siya yung nagmamanage ngayon ng bagong branch ko. Eden, eh, since mga kapatid mo naman sila, eh kung gusto mo, kailangan mo ng katulong doon sa bagong trabaho, sa kumpanya natin, eh, ikaw na bahala kung gusto mo silang i-hire.
Talaga po?
Oo!
Thank you po.
Ay,
Laki ng tiwala ko dito.
Maraming maraming salamat po, boss.
Walang problema, walang problema.
Salamat po.
Walang
kailangan
Salamat po,
problema.
po nilang trabaho.
salamat.
Sige na, eh, may gagawin pa ako sa opisina, ha?
Sige po.
Diyan na kayo, ha?
Sige po.
Eden, merienda nila, ha?
Sige po,
Salamat
Sige, sige.
tutulungan ko sila.
po, sir.
Yun, may bago na tayong trabaho!
Ayos! May trabaho na tayo.
Oo. Ako din.
Promise, Eden, magbabagong buhay na ako. Di na ako magnanakaw.
Promise yan, kuya, ha?
Oo, promise. Saka yung mga bike na ninakaw ko, pinagsusuli ko na, gaya ng sinabi mo.
Ayun, ang galing naman. Ikaw naman, ate.
Ako din, tutulong ako sa, syempre, tutulong ako sa shop. Yung mga amiga ko, papapuntahin ko para bumili din sila ng damit.
Ayan, may dagdag na tayong customers.
Ako, kahit kargador lang.
No, di ba?
Sige, salamat, Bunso. Ang galing mo talaga.
Sige po. O, tara, merienda na tayo.
Basta, sa akin lang.
Anong merienda dyan? Tara, gutom na ako eh.
Wait lang!
Ano?
Basta magtutulungan tayo sa isa't isa kasi magkadugo tayo, magkapatid tayo. Hindi tayo mag-iiwanan.
Siyempre naman.
O, sige, kapuso pa yan kahit pa kamag-anak, tara na.